Hi guys! Good morning! Ayan, update ko kayo sa mga ano natin, plants natin na nilagyan ko pala ito sila guys ng ano, ng dithane. Ayan, na-spray ko ng dithane kasi ano, laging umuulan tapos pag wala ng ulan, grabe naman yung init. Ayan guys, yan yung ating hair ones. Yan yun na, ganun na yung mga leaves nila guys. <laughs> Nagputi-puti na guys. Ayan. Yan yung mga bago nating na tanim. Yan sila guys. Ayan na. Ano na guys, may ano na pala, na maalam sa kanilang grupo. <laughs> Ayan. Nandoon sa baba guys, pakita ko sa inyo guys mamaya. Ayan yung ating Ebony. Sana tuloy-tuloy na si Ebony, no? Ayan guys, si Ebony. Sana tuloy na si Ebony, no? Mabuhay. <laughs> Kasi grabe guys, si Ebony. Tagal-tagal. Ilang beses ko nang bumili ng Ebony. Kasi gusto ko ano, magkaroon ng Ebony. Ang ganda kasi ni Ebony guys. Ayan, sana ano na no, tuloy-tuloy na sana si Ebony. Hindi na mang-iwan. Ayan din si Roma. Yan, ang dumi ng mga leaves nila guys. Ayan, si ano to? Si Glauca. Oviferum. Oviforum pala. Ayan guys. Yan, sa kasamahan nila. Ito si Pink Spot. Diba ang ganda ni Pink Spot? Tsaka si Tiramisu. Ayan. Ayan din yung isa. Ayan guys, si Cream Tea. Ano na nangyari kay Cream Tea guys? Ayan oh, pero ano yung ano niya, parang yung lips niya guys, oh, ayan oh. Ano nangyari? Ano siguro guys? Matapang siguro yung dithane na ano tinimpla ko guys. Kasi yung ano din, ito din guys oh. Yung sa ano natin si Christmas. Ayun guys, namatay. Nalusaw si Christmas guys. Pag-spray ko ng dithane, okay pa naman siya. Ayun, ano kaya nangyari sa kanya? Sayang, ang ganda pa naman ni Christmas. Yan guys. Yan si Red Velvet natin guys, oh. Ano siguro guys, super tapang siguro yung nalagay, ano ko, na timpla na dithane. Ayan oh. Sana okay lang no. Ayan. Kasi ano nakalagay dun guys, hindi ko naman sinunod yung instruction sa likod ng pakete ng dithane na fungicide kasi ano 16 liters yun ang kailangan. Tapos kaunti lang man yung plants ko. Kaya ano lang, naglagay lang ako ng tansya-tansya ko lang siya guys.
Ba't ganun? Or ano na talaga to si Christmas? Ayan guys, yung sa last unboxing natin guys, dalawa na ang namaalam. Ayan, si Christmas at saka si Belladonna. Ayan guys, wala na talaga siya guys. Hindi na talaga naagapan si Belladonna. Namaalam na talaga. Tapos ito naman guys, grabe yung ano niya. Yung sa ilalim na leaves niya guys, oh yan oh. Nakuha ko na yung mga itim-itim guys. Sana hindi naman ito mamaalam guys, no? Kasi ang ganda ni Frank kasi guys, Agaboys Frank. Ayan guys. Hindi ko pa na ano yung mga name nila. Sana walang mamaalam na no. Yan lang sila dapat, wala nang sumunod. <laughs> Kasi sayang, sayang naman. Nasubrahan siguro sa dithane. Ayan. Ayan guys. Tsaka ating si Luella. Ayan, nilagyan ko din siya guys. Ang daming babies ni Luella guys. Oh, ayan oh. Ano lang ang kulay niya guys. Ganito pala kasi. Hindi ko pa nalagay sa ano, sa initan. Pinutol ko kasi yung ano niya. Ayan na, meron na naman guys. Oh, ayan oh. Ano ba yan? May babies pa naman sa... Ano yan? Yan guys oh. May babies. Daming babies pa naman. Pero nag-itim yung dulo niya. Hindi mag-focus. Ayan oh. Nag-itim. Ano ba nangyari nito? Ito dun guys, nilagyan ko din ng dithane. Ayan, isprayhan ko din sila guys. Ayan. Okay lang naman sila guys. Ayan. Mamaya, isprayhan ko to ng ano, ng tubig na ano, walang fungicide para matanggal yung mga ano niya. Ayan, para malinis naman yung, wow, ang laki ng ano niya guys, oh. Ano to? Tawag dito? Yung sa ano niya, sa leaves niya. Ayan guys, ang laki oh. Ngayon ko lang na ano to, nakita. Ayan. Ang tawag ito, yung naka ano sa leaves, parang bukol-bukol niya. Isa lang guys, wala na, wala na. Isa lang yung leaves na parang bukol. Ito nga pala si Dugong. Ayan, si Dugong to guys. At saka yung ating red wing. Ayan. Ano to guys, hindi ko na pinutol kasi. Hindi naman siguro to ano niya. Parang babies, ano ba yan? Hindi ko na pinutol. Ayan guys, oh. Ayan, hindi ko na siya naputol. Sayang kasi eh, parang ano, flower ba to niya o ano. Hindi ko na lang siya, nilagyan ko na lang ng dithane, isprayhan ko na lang siya kasi sayang oh. Ayan, yung ating red wing.
Tsaka yung ating isang dugong. Ayan guys. Ay, yung ating isang dugong. Ang dumi ng mga leaves nila. Yung atom flame. Akala ko na guys, mag-iwan si atom flame. Hala! Ba't ang ano? Nang ano niya? Ang lambot. Ayan oh. Cutting ko na lang siguro guys, no? Kasi may ano naman siya, may ugat naman siya sa ibabaw. Okay lang siguro i-cutting guys, no? You know, dito ang lambot guys, oh. Baka ano, baka iwan naman ako nito. <laughs> Sayang. Tagal ko na ito inaalagaan kasi gusto ko talaga magkaroon ng atom flame. Tsaka ano, muntik na itong namaalam guys. Ayun. Cut ko na lang siguro sila dito. Kasi lambot na andito niya, oh. Hala guys. Ano ba yan? Sayang naman. Cut ko na lang yan. At ating, ano, si Cleopatra. Ayan guys, yung ating Cleopatra. Ayan. May baby na siya. Ah, dalawang babies. Ay, magtatatlo na guys. Ayan, oh. Hindi mag-focus. Ayan, may ano na. Maliit. Ito yung malaki. Tatlong ano na, babies pala. Sana tuloy-tuloy na, no? Para dumami. Tsaka yung ating Murasaki. Ayan yung ating Murasaki, guys. Nilagyan ko din ng dithane sila. Ano na siguro, guys? Ay, propa ko na siguro to. Ay, magka-cutting na siguro ako, guys. Cutting ko na lang sila dito. Kasi yung last na nag-cutting ako, ayan guys. Ano ang lumabas? Dalawa. Tsaka sa kabila, isa lang. Ay, dalawa pala. Ayun, dalawa. Cutting na naman tayo dito para dumami sila. Saan ko ba nalagay yung ano? Kinat ko tong nakaraan. Yung nakaraan, na-cut ko. Nalimutan ko na saan ko nalagay. <laughs> Tsaka ito din guys. Ayan. May mealybugs to guys. Ewan ko lang kung natanggal ko ba. Ayan, oh. Ayan. Tsaka yung ating cuttings na mga Purple Delight. Nilagyan ko din ng dithane. Ano ba yan? Natanggal naman sa ano. Hala guys, yung mga leaves nila. Super, ano siguro yung naano ko no. Namatay yung mga babies. Oh, nagkaroon na sana to ng babies. Namatay. Sayang. Mali siguro yung pagtimpla ko ng dithane. Tapang siguro nun. Oh, sayang naman. Super sayang na sayang.
May bibis pa naman yung mga leaves nila. Ano na, nagtubo na yung ano niya. Marami ng mga ugat-ugat. Ayan, dumi-dumi. Yung ating ivory. Yung ating ivory guys, ayan. Pinutol ko yung ano, kasi naglambot na dito. At ayan guys, oh. Pinutol ko na lang sila. Ayan, nilagay ko sa ano, gilid-gilid. Kasi ano na talaga yung ano, natanggal na. Nalusaw guys. Ayan, oh. Ayan na sila. Buti na lang naagapan ko sila guys. Nakuha ko pa yung ano niya sa ibabaw. Ang ganda pa naman ni Ivory guys dati. Ang laki-laki. Ngayon lan na. Ayan oh. <laughs> Nalusaw yung ano niya, yung mother. Sana tuloy-tuloy na ito mabuhay guys, no. Ang ganda ni Ivory. Ayan. Dito naman banda guys. Ayan si Floridity. Nilagyan ko din ng ano, ni-sprayan ko din ng dithane. Ano lang, baka masalba ko pa, kaya ni-sprayhan ko. Ayan. Ano talaga to guys, nalambot na. Kala ko pa ma-survive ko pa siya. Yung ating RC. Ano nang kulay nila guys, hindi na maganda kasi ano, yung init, hindi na dito banda. Wala nang init dito banda guys. Lumipat na naman yung init. Ayan. Tsaka ano na guys, nilagyan ko na pala sila ng ano, net dito sa babaw. Sa ibabaw nilagyan ko. Ayan. Tsaka ito yung ating mga, ato, yung Pure Love natin guys, na malaki, yung nilipat ko ng big size. Ah, big pot pala. <laughs> Big size. Yung paichi natin na malaki din. Ayan, dalawang paichi. Tsaka ito din guys. Ang ano, bubuchog. Ayan guys, oh. Si ano pagbasa to? Si Rock. Ano yan? Tapos si Laura, hala. Ba't aga ano ito? May ano, ano na leaves. Sana okay lang, no? So, yan, isprahan ko siguro sila ng ano, no? Tubig na ano lang, regular na, wala nang halo. Parang nalusaw yung iba, guys. Ito naman yung dalawang, ano guys, two heads ni Trones. Ayan, si Trones. Ayan na sila, guys. Yan din ang yung iba. Yan din. Ito. Ito, wala nang mga names. Nakalimutan ko mga names ito. Ayan.
Ayan na guys, yung mga update natin sa ating mga succulents. Yan guys. That's all for today. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless.